So hi guys, sa muling pagbabalik, Simply Mitz here. And today is first day of Chinese New Year and andito ako ngayon sa Wanchai. Naglalakad-lakad muna tayo. And andito ako sa MTR station ng Wanchai. So ngayon guys, medyo gagala lang ako dito sa kahabaan ng Wanchai. Magtingin-tingin lang dahil ngayon ay aking day off. Maglalakad-lakad mag-isa. Yan lang. So ngayon guys, ito ang makikita natin ngayon sa gilid-gilid dito sa Wanchai. Dahil Chinese New Year nga, maraming saradong shops and marami namang bilihin na makikita dito sa labas ng mga shops sa gilid ng Wanchai. Ayan. So mga mura lang yan guys. Pero magaganda rin klase. Ayan. Ayan. Tuwing Chinese New Year, ganyan po ang kaganapan. So tara na mga guys, at galugarin natin ang gilid ng Johnston Road dito sa Wanchai. At yan ang makikita nyo, mga magagandang bilihin. Yan, mga t-shirt na mga pambahay ba. Yan, mura-mura lang. Yan, mga sapatos. Yan. So ako patingin-tingin lang kasi wala naman akong pambili. <laughs> Yan, tamang libang-libang lang at ako naman ay mamaya ay pauwi na rin sa bahay. Walang masyadong ganap at Chinese New Year. Ang aking mga kaibigan ay mga nasa galaan. So hindi naman ako sumama dahil ako ay wala sa mood gumala. <laughs> Ayan. So dito lang muna ako sa Wanchai. Kasi titingin lang ako sa Japan Homes ng kailangan kong gamit. So ayan. Ayan guys, kung makikita niyo yung mga bags, ayan. Mga mumurahing bilihin. Ayan. Tsaka wala masyadong tao. So, kasi first day of Chinese New Year. So, yung iba, yung mga Chinese, syempre, mga nasa kani-kanilang bahay, nagsiselebrate. Kaya nasa paisan-paisan. Ayan, nagsiselebrate na Chinese New Year.
Di ba ang dami guys? So marami pa doon sa kabilang dulo, hindi ko lang naabot kasi <clears throat> hanggang dito lang naman ako di sa gilid-gilid lang. Ayan. Yung mga tinda nilang bag, magagandang klase, matitibay din guys. So ngayon nandito naman ako sa Chinese shop, sa Wanchai pa rin. Ayan. Tapos na ako sa gilid-gilid. <laughs> At ngayon pupunta naman ako sa Japan Homes. Ayan. Ang dami na naikot-ikot. <laughs> So tara guys, papasok tayo sa Japan Homes. At titingin-tingin tayo. Ayan. Naghahanap kasi ako ng maliit na lamesa. Ayan, para sa kwarto ko. Kasi ibang shop sarado eh. Kaya, tsaka narito na rin ako sa Wanchai. Kaya dito na rin ako tumingin-tingin. Kaya lang, medyo malaki. So hindi ko na rin binili. <laughs> Kasi mabigat pagdadala, malayo kasi sa bahay. Yan. So yan ang mga bilhin sa Japan Homes. Mga mura din po dito. Tsaka magaganda rin. Lalo yung mga pangkusinang gamit. Magaganda po. Yan. Japan Homes, pagka naman. <laughs> Yan guys, oh. Ang gaganda ng lamesa nila. Maliliit lang. So ayan, kasi ako naman ay dito naman dumako sa Letong Avenue. Dito sa likod ng Japan Homes. Ayan. Kung saan saan naman <laughs> talaga ako sumuot. <laughs> At yan po ang ating makikita, mga gayak. Malaking gayak na dragon. Celebrate na ng dragon. Year of the Dragon. Ayan. Pasensya na po sa aking video at medyo magalaw-galaw at maraming tao pati. So, ayan naman guys. At may mga palabas-palabas naman ng dragon dito. Ayan. Yan po ang aking naabutan. Sa aking paglalakad-lakad ay naabutan ko ang pagsasayaw ng mga dragon dito sa Letong. So, every Chinese New Year, nagsiselebrate po sila ng ganyan. Kahit saan dako ng Hong Kong, may mga ganyan po. May makikita kang dragon dance. Traditional nila.
Panoorin po natin.
好啦，醒獅咧而家將會過嚟你哋前面，同你哋拜年啦！
They're coming to say hello.
好啦，咁啊摸下個獅頭啊，鴻運當頭啊！咁如果大家咧有利是咧，可以放入個獅子口度啊！
If you have red pocket, you can put it in.
利是放入口啊，乜財都到手啊！
Namumula ang letong. So yun guys, at ako muna uuwi sa bahay. At ako'y nilalamig. <laughs> Wala masyadong ano, hindi siya busy masyado ang kapaligiran ngayon. Eh, siguro yung iba is hindi nag-day off kasi first day ng New Year. So ayan. Mamaya uli ako lalabas. Mamaya hapon. So, ayan oh. Malinis ng ano, kapaligiran. Hindi masyadong busy. Tatawid tayo dito. Pero masagasaan. Takbo! <laughs> Chill na po muna guys, and thank you so much again sa walang sawang pagsubaybay sa aking channel. Bye!